Bagsakan ng second hand na motor ngayon na pwedeng maghulugan kahit sino at kahit tagasan ka. Pagdating sa unit, ayan, marami sila rito mga high-end. Click na version three, po meron sila ritong Yamaha R fifteen M. And dito sa mga naghahanap ng repossess na four hundred c c kung wala kang budget para sa brand new. Eto, meron sila rito ang Kawasaki Dominar J na four hundred c c, Aerox version two point one for only eighty-seven thousand pesos lang. Honda C V R na one fifty, halos bagong-bago pa yung condition niya. Tapos bukod dyan, meron din sila rito ang C V na one fifty X. So napakarami nilang sniper. At ang good news dito mga sir, marami ritong mura lang yung cash basis kagaya nitong isang to, color blue, nasa eighty-nine thousand pesos lang yung bentahan nila. Tapos sa mileage, nasa eight thousand eight hundred twenty-seven lang yung natakbo. Eto, meron pang isang high-end sila rito. Meron ditong Yamaha X S R na one fifty-five c c, repossessed units pa rin to. And then dito sa mga naghahanap ng Honda Click one sixty c c na bababa yung cash price, etong isang to, nagre-range na lang ng nasa eighty-nine thousand pesos. Ayan mga sir, itsura ng Honda Click one sixty c c nila. So yung what is up mga sir, welcome back sa panibagong Repo Series video natin. So ayun nga, wag muna kayong mag-skip ha. Nandito nga pala tayo ngayon sa warehouse ng S B Finance. Kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina, halos lahat ng high-end na hindi ko pa nakikita, dito ko nakita sa warehouse nila. Meron silang two hundred c c, four hundred c c, mga one fifty c c, and then especially sa mga bagong unit kagaya nito mga Click na version three, N MAX, Aerox P C X. Marami rito, mababa na talaga yung presyo. Kaya kung naghahanap kayo ng motor mga sir, uh, tapusin nyo tong video natin para wala na masyadong maraming tanong kung magkano yung down payment lahat tsaka cash price. So wag na natin patagalin, samahan nyo ako. Tara! So bago natin simulan ikutin yung mga unit nila rito, ito nga pala yung good news dito dahil meron kayong maagang pamasko rito worth two thousand pesos. Ayan. So para ma-avail nyo kanilang promo na yan, ang gagawin nyo lang, pumunta lang kayo dito tapos mag-apply kayo ng installment na motor. Tapos upon releasing, bibigyan nila kayo ng one thousand pesos. Then yung next one thousand pesos ay bibigay nila sa inyo once na dumating na yung pinakaunang monthly installment nyo after nyo magbayad. Ayan, ibibigay na nila sa inyo additional one thousand pesos through GCash. So ayun yung pinakamagandang promo nila rito. Tapos dito naman tayo sa kabila, ito parang ito yung pinakamababang Aerox na nakita ko dito sa kanila. Ayan, color blue. So itong Aerox na to, yung mileage niya nasa thirteen K lang. Pagdating sa cash price, eighty-seven thousand pesos na lang oh. Ayan yung itsura ng Aerox nila. Pwede na sa presyo, mababa na to. Kaya lang syempre, paunahan to kung natitripan nyo at swak sa budget nyo, wag na kayong magpatumpik-tumpik pa, puntahan nyo na agad.
So ayan nga, eighty-seven thousand cash price. Pagdating sa down payment, nasa eight seven. Monthly ng three years, nasa four two ninety-three. Ayan yung overall condition ng Aerox nila. Panalo na to, eighty-seven K lang, murang-mura na. Tapos bukod dito, meron pa uling, uh, Aerox dito. Ito, mababa lang din yung cash price niya. Nasa ten K naman yung odo nito or yung mileage niya. ninety-six thousand cash price, tapos nine six yung down. Nasa four five forty-three naman monthly installment. Ayan, no. Parang yung visor niya naka-carbon na siya. Ayan, no. Carbon loading, no. P C X nila na one sixty rito. Itong isang to, nasa ninety-two thousand pesos cash price, tapos ten five lang yung odo niya. nine two yung down payment, tapos four four thirty-two monthly installment ng P C X one sixty nila. Ayan, no. So ito, sa naghanap ng P C X one sixty na budget meal lang, combi brake version, ninety-two thousand pesos na lang yung bentahan nila para rito. First time ko lang din makakita ng ganitong kababang ano, presyo ng P C X one sixty. So hindi lang yan ha, marami pa sila rito. May mga color white din. So ito, meron sila rito glossy blue na Honda Click na version three. Kaya lang karamihan dito, makahatak pa lang. Pero yung iba meron ng presyo. Try ko ipakita sa inyo yung meron ng available price. Ayan, meron silang parang ano ata to, glossy white ata siya. Click pa rin to na version three. Lahat ng pinapakita ko sa inyo mga sir, puro second hand yan ha. Ayan, wala silang brand new rito. Pero ang maganda rito, halos brand new talaga yung unit. So ayan, dito sa kabila may click pa rin. Papasadaan pa rin natin yan syempre para magkaroon kayo ng idea. Etong isang click na to, click na version three, ito mas mababa-baba to. five eight lang yung mileage, sixty-five thousand cash price. Tapos six five yung down payment, three one eighty-three monthly installment. Honda Click na version three. Tapos meron sila rito Honda Click uli na one sixty color matte na pearl white ata to. Etong isa na to, nasa one nine sixty-two lang yung odo, eighty-nine thousand pesos cash price. Pagdating sa down payment, nasa eight nine four three fifty-two monthly installment. Magkakaroon ka na ng Honda Click one sixty. Ayan, no. So ayan, sa mga naghanap ng Click, ito talagang napakabihira mo lang din makakita ng ganito, lalo't second hand. Ayan, puntahan nyo na rito, mababa na presyo. Honda Click na version three. So ayan, napakarami rito mga sir. Isa-isahin nyo na lang ha pagka pumunta kayo dito. Unlimited check naman yan eh. Ayan, no. Gandito, mga Honda Click pa rin yan. Isang damakmak talagang Honda Click. Ito parang first time ko lang din nakakita ng ganito na repossess. Ito meron sila rito ang Yamaha R fifteen M. Ayan, ito yung bagong version ng R fifteen. So ang maganda rito sa lahat ng unit nila rito, sa mga magtatanong, lahat ng makikita nyong repo rito ay nagre-range ng twenty twenty-two up to twenty twenty-three lang yung year model. Kaya talagang yung unit halos almost new talaga. So wala kang tulak kabigin. So eto maganda nga rito, pwede kang maghulugan kahit hindi ka taga dito. And kung meron kang ipon, pwede ka rito mag-cash on the spot. So ang presyo ng Yamaha R fifteen M nila rito mga sir, nagre-range ng nasa one hundred forty-two thousand cash price. Yung odo niya mababa lang, o nasa two four lang. Tapos kung kukunin mo na hulugan, pwede ka rito mag, ah, seven point five Up to ten percent down payment. So yung ten percent na lang isasabihin ko mga sir ha, para mapasadahan natin hanggang doon sa pinakadulo. So sa ten percent down ng R fifteen M nila, nasa fourteen K, and then pagdating sa monthly ng tatlong taon, nasa six thousand seven hundred thirteen. So wala nang rebate yun na, as is na yung sinasabi kong presyo. So bukod dito sa R fifteen M nila, meron sila rito Dominar J na four hundred c c. Ayan no, mga bagong dating lang to kasi dati sa vlog ko rito hindi ko pa halos to nakita. So etong Dominar J na four hundred c c nila, nasa one hundred forty-four thousand yung cash price. Sa odo niya napakababa, nasa five five lang. Yung down payment ng fifteen percent nasa twenty-one K, and then magma-monthly ka ng nasa six five twenty-nine. Payable siya ng tatlong taon. So pwede niyo siyang kunin ng twelve, eighteen, twenty-four, thirty, and thirty-six months. Yun nga yung sinabi ko sa inyo kanina. Depende sa inyo kung medyo nakakaluwag kayo, pwede niyo siyang i-adjust yung payment term. Sa condition niya, ayan yung itsura ng Dominar J na four hundred nila. Tapos ito pa, additional high-end dito sa may bandang harapan, meron sila rito Yamaha X S R na one fifty-five c c. Ito, isa to sa mga gusto kong bilhin ng motor. Kaya lang medyo kinapos tayo sa budget. S B Finance <laughs> baka naman. <laughs> So ito, pagdating sa pricing nito, uh, nasa one hundred twenty-seven thousand cash price. Yung odo niya nasa seven three lang oh. Tapos yung down payment ng ten percent nasa twelve K. Monthly nasa six thousand twenty-five pesos. Ayun yung itsura na X S R na one fifty-five c c nila. And then pagdating naman dito sa mga Aerox nila, eto marami sila rito mga Aerox na one fifty-five c c. So mag-sample tayo, etong color blue nila, nasa three K lang yung odo niya, three thousand five hundred eighty-three lang yung odo niya. Sa cash price nasa ninety K, down payment nasa nine three, tapos four two yung monthly. So ito sa mga may ipon dyan, mababa na yung cash price niya, ninety K na lang. Ayan yung itsura ng Aerox na version two point one. So ayan yung overall itsura ng Aerox nila. Kung natitripan nyo, pwede yung puntahan yan dito para makita nyo syempre na actual. Tapos may Aerox uli sila rito. Etong isa naman na to, nasa seven four lang yung mileage. Sa pricing, nasa ninety-nine K. Down payment, nasa nine nine, and then monthly, nasa four six seventy-seven. Ganun pa rin siya, payable pa rin siya ng three years. And sa mga magtatanong naman kung paano yung requirements, ano yung proseso, kung sakaling gusto yung kumuha rito ng cash or installment basis na motor. So kung kukuha kayo ng cash, ang gagawin nyo lang, mag-walk-in lang kayo dito sa kanilang warehouse dahil hindi po sila nagde-deliver ng unit. Kumbaga ikaw mamili ng motor, tapos bayaran mo, and then pwede mo nang iuwi. And pwede rin kayo rito mag-apply through installment sa mga walang ipon dyan, wala kayong malaki ang pera kung di kayo rich kid. Ayun nga, pwede kayo rito mag-installment basis na motor. So sa mga magtatanong ng requirements sa proseso, pwede kayo dito mag-apply through online and then through walk-in. Yung online application nila mga sir, iniwan ko na dyan sa comment section. I-fill up nyo lang and i-submit nyo sa kanila. And if ever naman na Uh, okay ka sa kanila, after mo ma-C I, ino-notify ka naman nila kung approve ka para pwede ka nang pumunta dito sa kanilang bodega. And then, pwede rin kayo rito mag-apply through walk-in. Mas maganda yan for me para syempre makilatis mo muna yung unit, makita mo yung condition. So, pagdating mo sa requirements, napaka-basic lang mga sir. Two valid I D, proof of income, proof of billing, makakakuha na kayo rito ng installment basis na motor. So, ayun lang mga sir, yung proseso tsaka requirements kung sakaling gusto nyo kumuha ng mga second-hand motorcycle dito sa kanilang warehouse, dito sa S B Finance. And disclaimer nga lang pala mga sir, ha, hindi po ako taga dito sa kanilang warehouse or hindi po tayo connected sa mga kasa and sa mga warehouse na binablog natin. Nagbibigay lang po tayo ng tips and information kung saan po kayo pwedeng kumuha ng mga secondhand motorcycle. And if ever na may mga question pa po kayo or inquiry na hindi natin naisama or hindi natin maisasama dito sa ating video, please feel free to contact them dyan sa mga contact number nila mga sir para mas, uh, mabilis nilang masagot yung mga questions nyo. Alright? Pagdating naman dito sa pinakadulo, eto marami sila ritong Suzuki Raider R one fifty carb type tsaka F I meron. Yung iba nga lang walang presyo eh. So mag-sample tayo ng price. Etong F I nila nasa thirteen K yung Odo, nasa one hundred three thousand pesos cash price. Sa down payment nasa ten three, four nine ninety-three naman monthly installment niya. Ayun yung itsura niya, almost bagong-bago pa. Ayan, may carb pa rin na color blue. Etong color black nila na F I, ganun din. five four yung Odo, tapos one hundred five thousand cash price, ten five yung down payment, tapos five thousand sixty-eight yung monthly. Etong Raider R one fifty na carb type na to, eighty-four thousand cash, tapos eight four yung down, four thousand eighty-eight monthly installment niya ng tatlong taon. Etong isang F I, papasadaan na natin yan, nasa ninety thousand pesos naman to. three six seventy-five lang yung mileage niya. Parang pinang-ride lang to tapos nahatak na. nine thousand ninety-four yung down payment, four three seventy-seven monthly niya ng tatlong taon. Ayun yung itsura niya. Kung napapansin niyo naman sa video, talagang maganda pa yung condition ng motor. Ito Raider F I pa rin. Ito eight thousand Odo, ninety-four thousand cash price, tapos nine four twenty-eight yung down payment ng ten percent, tapos four five thirty-seven monthly installment for three years. Ayan yung itsura niya. Tapos ito, meron pa rin. Last Suzuki Raider R one fifty F I. Etong isang to, nasa seventeen K mileage, ninety thousand cash price, nine K yung down, four three seventy-seven monthly installment. So ayun yung mga options nyo pagdating sa Raider. Meron din sila rito Suzuki Gixxer na one fifty c c tsaka Suzuki na G S X X ata to na one fifty c c. So papasadaan na rin natin yan. Etong Gixxer nila na F I, maganda pa halos yung lens nyo.
Nasa seventy-seven thousand cash price, five four yung mileage, seven seven yung down payment, three seven fifty-three lang yung monthly installment niya. Ito namang ano, Suzuki G S X S na one fifty c c, fourteen K mileage, one hundred sixteen thousand cash price, ten percent down payment, nasa eleven six, tapos five six twenty-six yung monthly niya for three years. Sa inyo itsura niya. Ayan, may mga Gixxer pa rin. Meron din sila rito Suzuki Avenis na one two five, Suzuki Burgman Street na one two five. Ayan, meron din sila. Tapos dito sa may bandang likod, meron silang Suzuki Crossover and Kymco Like na one two five. Ito yung pinakita ko sa inyo kanina, halos bagong-bago pa na Kymco Like na one two five. So pagdating sa presyo nito, nasa eighty-one thousand pesos. Yung mileage niya nasa three one lang oh. Tumugma dun sa kanyang condition, talaga halos bagong-bago pa. eight one yung down payment, tapos four thousand pesos. Monthly niya for three years. Napaka-elegante nitong scooter na to, no? Color beige yung kanyang gulay board tsaka itong kanyang seat cover. Tapos sa mileage nito, nasa three thousand one hundred three. Ayan yung itsura niya. Stick, di ba? Meron din sila rito mga Honda T M X na one two five c c. Kaya lang, ah, hindi ko na mapapasadaan ito mga sir ha, kasi three percent na lang yung battery natin. Pero pagka pumunta kayo dito, ayan, isa-isa nyo na lang. Ayan, papakita ko na lang sa inyo mga pantra nila. May Barako, Barako three, andun sa bandang dulo, mga T M X one two five, Y T X, tsaka ano pa ba? Ayun lang, ayun lang yung mga pantra nila. So ayun na nga mga sir, na-check na natin itong mga available repossessed motorcycle dito sa warehouse ng S B Finance. Kung sakali naghahanap kayo ng secondhand motorcycle mga sir, hopefully itong video natin nakatulong sa inyo para mahanap nyo yung hinahanap nyong unit. And ayun nga pala mga sir ha, kung bago na kayo dito sa ating Facebook page or YouTube channel, please don't forget to click subscribe button para palagi kayong updated sa mga susunod na Repo Series vlog natin. Yun lang mga bossing. Thank you for watching.